Uy,
Na, sige.
Wa na.
Na, 1 ka milyon ang pinaka
Ikaw kuno pa bayro na na.
Aroy, Ginoo.
O kanay mo na, kanay mo nabundot na. Mo na ibayad kay Ate Fe.
Mao.
Kay bo ka kinsay nagpadala na, nay?
Oh.
Kay bo ka kinsay nagpadala nimo?
Wa ra bagad.
Hindi ay mensahe. Kaya maminaw ka.
Ma.
Mama, happy birthday. Salamat sa tanang sakripisyo nga imo gihatag namo, imo mga anak. Labi na gadto sa ako anak nga si John Stephanie. Magpakalig-on aron makakita pa ka sa imong apo nga muhuman og eskwela sama sa inyong pangandoy. Salamat. We love you, Course and John Stephanie.
Yay!
Nimo sa imong para sa imong birthday.
Thank you.
So yan guys, sa buong buhay ng mama ko, ngayon pa niya naranasan yung paganyang sorpresa, no? Mula nung namulat ako sa pag-aking pag-iisip, ay hindi ko talaga maalala na naranasan niya yan. So first time na first time niyang mangyari sa buhay niya na ganyan yung naramdaman niya talaga sa 79th birthday niya. So, pasensya na sa mumunting handog at sana ay masayang masaya ka sa kaarawan mo at kasama natin talaga si Lord sa mga suliranin sa buhay natin. Lahat kakayanin basta magtiwala lang tayo sa Kanya. So happy happy birthday, Ma. Thank you so much. Thank you for watching, guys, and God bless po sa lahat.